Trato ng mga animal na rin. Mabubukas eh, nakapokus doon sa pagkakahalimaw nito.
Hello.
Iyan, ikaw ang binidyo pa niya halimaw na yan.
Alin?
Na.
Ano yung video?
Eh, ito yung
Sige, salta kayo.
Ah, tumawag ka.
lalagay sa YouTube.
Ah, ano yan, binisya ba?
Yeah, sige. Sige, salta kayo. Oo. Video to ilalagay ko sa YouTube.
Pero kayo may paano bukas?
Ha?
Paano ka?
OT.
Kaya,
Huwag na baka makita ng mga brad, patay tayo dyan.
Ang galing nga kayo makilala. Oh.
Batang.
<laughs> Alam mo na yun.
ilan na yung population natin dito? Ang dami na yun, ano?
Mahigit tayo sa kwenta.
50 at kalahati.
Hindi, mahigit nga 50 tayo.
Si Bibit ang paaminin mo.
No, hindi nga ayaw nga umamin eh.
Ay, sabi ko, ikaw kay Brad.
<laughs> Hindi po to lang.
Lagi sabi ko,
Tatahi-tahimik ang puta ka.
ikaw kay, ano kaya chapter mo? Nasa grupo daw.
Sa iyo, nagpakilala. Eh, sa akin ayaw magpakilala. Kaya ako hindi naniniwala.
Painumin mo ng singkaw.
Ala, di painom ko na nga dati eh.
<clears throat> Kaya ako'y nakamay kay Bibi. Ay, Brad, ay sabi, Brad, eh, sige.
Sa iyo, nagpakilala nga. Eh, sa akin eh, ayaw eh. Ano nga yung gagawin?
Ako.
Nag-lockout. Sige, salta, salta.
Hmm?
Naka-video yan. Ilalagay ko sa YouTube.
Sus, kinuha.
Ating kayang paluin yung mga yan. Ano?
Pwede rin.
Ano nga, gumawa ka na. Pag gumawa ka ng ano, yung ano ng paleta ron.
Ba't ka palita yung ano tawag dito? Palapa ng niyog. Tigas-tigas.
Sagwan. Munta sa Kaohsiung. Maraming <laughs> maraming ano doon.
Okay. Nilalawag, kailangan.
Yan, yung mga palo-palo na yan. Bago ako naging Batangas, dumaan ako sa Akro.
Nag-akro ka pa. Putang ina.
Pag-akro ko, di tapos ang decision ko, putang ina, September 16,
Forgotten.
1997? Ah, 1996 yata? 96 yata, second year college ko noon eh. Hindi second year. Putang ina, tapos ako ng decision. Sabi sa akin yung pinaka-grand scriptor ng presidente. Ay, tatatuan kita, sabi niya.
Nagsalita kayo.
Putang ina, sabi ko, ano? Tatatuan mo ako. Sabi ko, huwag mo na, huwag na ako tatuan. Sabi ko, huwag mo na ako bigyan ako, ano, initial.
Sakit kaya no.
Sabi ko, kakabisaduhin ko lang ang tenants. At sabi ko, bulyaso sa bahay. Ay, di, hindi. <laughs> Hindi pumayag. Ay, sabi ko, ako'y kukwit na. <laughs> Pero